Mga pangga, tingnan nyo yung anak ko. First time ko siyang pinakain ng dinner na bacon with rice and noodles.
There is. Wait. Now I'm gonna try.
At yung noodles pa niya, pansit kanto, ah, kanto niya na maanghang.
Take bacon.
So, ang ginawa,
So noodles, rice,
ayan, tingnan nyo ang ginawa niya.
and dip it in.
Ayan, tingnan nyo.
And then you do this.
Inano niya sa... <laughs> Yan.
Mmm.
First time niyang kumain ng ano, rice with bacon.
Bacon.
At yung pansit niya, ah, yung ano niya, yung noodles niya, ano yan, pansit canton niya, nilagyan ko lang ng tubig, hindi ko sinali yung ano kasi, ano, first time talaga niyang kumain at talagang nasarapan siya.
Mmm. Bacon so good.
Before, sabi ko sa kanya, kumain ka nito, uh, rice with, uh, ano, rice with bacon. Sabi niya, ha? Kabuang. Pero ngayon gusto na niya. Yung pagkain kasi namin, frozen kasi yung pagkain namin. Sobrang frozen yung pagkain namin. Kaya I decide na gumawa lang ng bacon. At tinanong ko siya kung okay lang ba yung bacon sa kanya. Sabi, sabi niya, okay lang daw. So kaya yun. Pinakain ko siya ng bacon at uh, bacon at rice. At ito din, pansit canton din ito. Pero ito din, pansit canton din ito.
Yeah, oh my god, mamma.
Pero hindi ko sinali yung ano, tinapon ko yung sauce.
Jeg tar så mye.
So ngayon, nilagyan ko lang ng tubig at saka ano, asin at ano.
Det er så godt. Hvis det bare hadde vært smak på nudlene, sånn.
Pero hindi ako nakatikim sa hindi ako nakatikim sa nito kasi kinuha niya lahat.
Å nei.
Bigay ko lang sa kanya lahat. Grabe kumain yung anak ko. Ito kasi ang dami naming stock ng pagkain na matagal na kung para ta itatapon na sana. Pero today I decide na hindi talaga hindi ako magtapon. Talagang kinakain namin kahit sobrang tagal ng mga ulam, mga pansit canton, tagal na yan. Ang dami kasi naming drawer na lalagyan ng pagkain. So doon yun nakatago na bili ng bago tapos nakatago pala doon sa pinakailalim. Nagkamay siya. Pakita ko sa inyo, nagkamay siyang kumain. Mm. <laughs> Hindi yan marunong masyado magkamay. Pero tinatry naman niya yung magkamay ng rice.
Tingnan niyo yung ginawa niya. Nagkakamay. <laughs>
Wait.
Ganyan po ang ginagawa niya. Pag nagkakamay siya, talaga, hindi kasi yan masyadong marunong. Mainit.
Jeg trodde jeg skulle lage til en ball. Sånn.
Nasa, gusto kasi niya ng bola kasi nasanay siya yung inuumo ko na pagkain. So, nasanay siya. So, yan.
I do this. I put like that.
Yan. <laughs> Ganyan siya, ganyan siya kumain. Nako, magkakamay, ganyan yan.
Mm.